Bakod gamit ang sator, proteksyon laban sa black magic. Inuulat na dasalin muna ang Ama Namin, Abang Ginoong Maria, isang sumasampalataya. Isunod ito nung panalangin. Si Hamag Taluab Miortap. Ayan no, isa na rin po nabigkas po natin. At dalawang beses na lang po bibigkasin po, three times po. Three times po to. Si Hamag Taluab Miortap. Yan, isa na lang po. Si Hamag Taluab Miortap. Ito po yung Sator Aripo Tinitiparatos. Tatlong beses po ating bibigkasin po. Sator Aripo Tinitiparatos. Sator Aripo Tinitiparatos. Ayan po, iipo natin sa katawan na rin po natin. Pagkatapos eh, banggitin na rin po natin itong ora o orasyon o Latin. So ngayon po, na bigkas na na rin po natin yan po mga kapatid, para ma hindi tayo madiskumunyon ng mga kukulan yung gamit sa mga black magic po rin. So ngayon po mga kapanalig ay gumagamit rin yung mga, lalo rin yung mga aswang sa mga mahika rin po, yung mga kaalaman rin po sa, sa mga ganyan rin po mga kapatid, sa larangan ng pag-spiritual. So ngayon po mga kapatid, at magbabahagi na rin po ako ng isang orasyon o Latin na magagamit na rin po natin para madepensahan po ating mga gamit rin po, para hindi po tayo mahigupan ng kapangyarihan o mawasak ang ating medalyon o anting-anting yung kapangyarihan rin po. Hindi po mawawasak yung anting-anting po mga kapatid. Yung ano lang po, yung kapangyarihan yung nasa loob rin po ng medalyon natin po, yung gabay rin po. Ito na po, ibabahagi ko na rin po. At pakiingatan na rin po to. At subok ko na rin po to mga kapatid. At subok na rin to nakakarami rin po. Orasyon upang magkaroon ng bantay ang mga gamit espiritual. Ito na po ang orasyon. Aya Shaya Shaddai El Kai Ay Shaya Ay Sha Sha. Ayan po, three times po ang ating bibigkasin po yan. Ayan, dalawa na lang po mga kapatid. Aya Shaya Shaddai El Kai Ay Shaya Ay Sha Sha. Ayan, isa na lang po. Aya Shaya Shaddai El Kai Ay Shaya Ay Sha Sha. Ayan na rin po, three times na rin po yan. Ayan po mga kapatid, sa larangan ng espiritual, kung tapos nyo na nabanggit po yan, yung pang magkaroon po ng bantay ang iyong gamit po sa espiritual, yung mga medalyon nyo po. Pagkatapos nyo pong mabigkas nyo rin po yan, at iipin nyo na rin po yan sa mga gamit nyo po. Mas maganda rin po mga kapatid at nadasalan nyo na rin po lahat-lahat ng yung mga gamit rin po. At nakapagbakod at balabal at nakapagpoder na rin po kayo sa sarili. At nakapag ano na rin po kayo, tapos na nyo yung nadasal nyo yung mga gamit nyo po o uh, anting-anting o agimat o medalyon po. At isunod nyo na rin po yan yung orasyon na rin po para magkaroon ng bantay po ang inyong mga gamit at po. At nasubukan ko na rin po ito mga kapatid. Doon po sa ano rin po yung Yung line leader din, din namin sa trabaho rin po, itong orasyon na rin po to. At marunong rin po yung bumasa ng isip ng tao rin po eh. No, sa mga ganyan rin po noon eh, yung pagbabasa ng isip ng tao. Noon hindi rin kasi ako ganong naniniwala sa ganyan noon. Yung nagka, nagkausap lang kami ng line leader namin eh. Doon ko lang po nalaman pag, bumaba, pag binabasa pa yung isip ng tao ko, tapos nakita yung mga gamit ko yung sa isip ko. Doon inaatake po rin pala yung mga ganyan rin po sa pagbabasa ng isip po. At meron rin po kaya na pagtitelepathy. Ang telepathy po mga kapatid eh, ang gamit yung isip na makapag-usap ka sa mga tao rin po. Meron mga ganyan rin po na mga elemento rin po na marunong rin sila bumasa ng isip ng tao rin po, mga ganyan. At uh, lalo rin po mga engkanto rin po, pati mga engkanto, pati yung mga kapre rin po mga kapatid. Yung mga ganyan rin po, kakayahan rin po. At so ngayon po, at pakingatan na lang po itong orasyon na rin po. Naway pagpalain kayo ni Yeshua na ating Panginoon, si Jesu Kristo, natin ito tagapagligtas po. At subok na subok ko na rin po to. At hindi lang po ako gumagamit na rin po nito, ang orasyon na rin po to. At marami na rin to gumagamit ng karamihan rin po sa larangan ng spiritual at yung mga manggagamot rin po. At ginagamit rin po to nila. So ngayon to, hanggang dito na lang tayo.